So yun, good day mga kalapatids, no?
O ano, bakit?
Bali, Monday ngayon.
Bahala ka sa buhay mo.
So yun nga pala mga kalapatids, may gagawin tayo. So, meron tayong box dito.
<laughs> Galing ah.
Paglalagyan natin ng mga ibon, mga kalapati, no?
Eh di wow!
So, papadala natin yung ibon na napanalunan nila Boss Chris Biray tsaka ni Boss Bagsik, YPHS Lop, mga kalapatids, ng Las Piñas City tsaka Marikina City, no?
Nice!
So, i-ready ko lang yung ibon mga kalapatids, no, yung mga inakay na napanalunan nila. Tapos, dadalhin na natin doon sa pagdadala natin, no, para maidala doon kila Boss Biray dahil si Boss Biray na ang bahala na magbigay kay ano daw, kay Boss Bagsik, no? YPHS Lop mga kalapatids, no? Ayun, shoutout kay Boss Chris Biray. Ayun. Ito yung ibon mo, checkered. So, ibo-box ko na. Ito na dito. Ito naman kay ano, kay Boss Bagsik, YPHS Lop ng Las Piñas City. Ayan. Blue Bar. Ito.
Wow!
Top Ban Rate. Cross sa Tommy de Vera, Joel Regalario, yung linyada nila. Ayan. Ayan, shoutout sa tropa na naghawak ng cellphone natin kay Jim. Malpas na. So yun, umuwi na yung ano natin, kasama natin mga kalapatids na si Jim. So nagpasaglit lang ako na videoan yung ano, yung paglagay ko dito sa box ng mga YB. So papadala na natin, dadala na natin kay ano, sa JRS, no, para mapadala na kay Boss Chris Biray, no.
<laughs>
So siya nang bahala doon mga kalapatids, no. Siya na rin daw bahala magbigay kay ano, kay Boss Bagsik, no. So yun lang mga kalapatids, maraming maraming salamat sa suporta, lalo-lalo na kay Boss Chris, no. Kung hindi dahil sa kanya, hindi mabibigay itong mga ibon na to, no. So siya na daw bahala mga kalapatids, no. So yun lang muna mga kalapatids, no. Ayan, nabawang ko na rin to mga kalapatids, kaya ang gagawin na lang nila, kondisyon, viewing, ayan, naka-flashing na rin, no. No, so wala nang isipin, no. Shoutout ulit sa mga nanalo, kay Boss Ichiro Kyoson, kay Boss Chris Biray, no, kay Boss Bagsik, no. So yun lang muna mga kalapatids. Peace out sa inyo lahat. <laughs> Bye.
So yan mga kalapatids, dito tayo ngayon sa JRS. So hanapin daw natin yung kakilala ni Boss Biray dito, no? So tara.